Magandang gabi, mga mahal kong kaibigan. Kaya ngayon ay malalaman natin kung anong mga kalamnan ang kailangan nating i-stretch at aling mga kalamnan ang hindi dapat i-stretch sa anumang sitwasyon at kondisyon, kahit pa binayaran ka, ang hindi mo dapat i-stretch. Kaya, maghanap na ng komportableng pwesto sa harap ng ating mga YouTube screen. Mas mainam na hindi sa ganitong posisyon, kundi sa iba. Halimbawa, maaari kang manood ng komportable. Pero kung uupo ka, siguraduhing maayos kang nakaupo. Kaya, ang ating kasalukuyang buhay ay naayos sa ganitong paraan kung saan ay ginugugol natin ang maraming oras ng nakaupo. Kailangan nating umupo sa trabaho. Kailangan nating umupo kapag nagpupunta tayo sa trabaho kasama ka. Kailangan nating umupo kapag bumabalik tayo mula sa trabaho at ang iba lang na magagawa natin minsan ay humiga, maglakad papuntang banyo o sa kusina at pagkatapos ay uupo na ulit tayo. Dahil dito, nagkakaroon tayo ng tiyak na tono ng kalamnan, isang tiyak na stress sa mga kalamnan araw-araw. At dito sa larawan, ipinapakita ang mga grupo ng kalamnan na madalas na nasa shortened na kalagayan. Ang mga pangunahing kalamnan at kaya unang-una, simulan natin mula sa ibaba patungo sa itaas. Ang gitna ito ay ang iliopsoas muscle. Matatagpuan ito rito at kapag nakabend ang ating binti, ang kalamnang ito ay palaging nasa maikling kalagayan. Ito ay nag-uumpisa na mag-stretch kapag naglalakad tayo. Kapag ang binti ay napupunta sa likod habang naglalakad, sa puntong ito, ang gluteus maximus at ang iliopsoas muscle ay nag-i-stretch. Sila ay nagtutulungan, ngunit tulad ng nakikita natin kung ang karamihan ng oras ay ginugugol natin sa pag-upo, ang ating hita ay nasa ganitong posisyon. Ito ay nakabend at ang iliopsoas muscle ay palaging nasa tiyak na haba. Ang gluteus na ating nauupuan sa posisyong ito ay gumagamit ng partikular na stress na nagiging sanhi ng pagkaantala ng daloy ng dugo sa gluteal muscle mismo at ito inaantala nito ang kanyang trabaho. Ngunit kapag tayo ay nakaupo rin, may sapat na mabigat na load, nagiging isang compressive. Sa likod na bahagi ng hita, dito ay makikita natin ang tatlong pangunahing kalamnan. Ito ang biceps femoris, semimembranosus at semitendinosus muscle. Sila ang bumubuo sa buong likurang bahagi ng hita. Umuupo rin tayo sa pamamagitan nila.
Nauupuan ng ating puwit ang likod ng hita. Nagkakaroon ng pressure sa mga kalamnan na ito. Ito rin ang mga kalamnan na kapag ang paa ay nakabend, hindi ito lubos na nai-stretch sa posisyong ito. At ganito rin sa hamstring muscle. Narito ang pinakamalaking dalawang kalamnan. Mayroon ding iba tulad ng mga flexor ng mga daliri. Ngunit ang dalawang pangunahing malalaking kalamnan ay ang hamstring at ang cone muscle. Ang hamstring muscle ay kasama rin sa pagbend ng binti, kaya kung matagal na nakabend ang binti, nasasanay din ang mga kalamnan sa ganitong posisyon, kaya nahihirapan na silang mag-stretch ulit. At ang nasa itaas ng bewang, ito ang ating straight abdominal muscle. At sa posisyon ng pag-upo, nakakaranas din ito ng particular na stress. Ang chest cell. Bahagyang yumuyuko ito sa harap. Ang distansya dito sa pagitan ng dalawang puntong ito, sa pagitan ng sternum dito sa clavicle at sa bahaging ito ng chest cell. Kapag nakaupo, lumalapit sila sa puntong ito. Ngunit sa posisyong ito, may hindi pantay na pag-relax na nangyayari sa straight abdominal muscle. Maaari nating hatiin ito sa dalawang bahagi. Ang bahaging ito ay unti-unti nang nagre-relax, ganito, nagiging maluwag, at ang bahagi na ito na nakakabit dito sa ribs, sa posisyong ito, ito nagiging mas maikli rin. Kaya meron tayong interesanteng bagay na nangyayari na ang straight abdominal muscle ng itaas na bahagi ay nagiging mas maikli habang ang ibabang bahagi naman ay nagiging mas mahaba. Nagkakaroon ng pangangailangan na i-pump up ang lower abdomen, pero bilang rule, walang nangyayaring resulta rito at kapag sinimulan mong i-tone ito, mas lalo itong nagiging malaki tulad ng ganito. At ang dalawang kalamnan sa itaas na ating pag-uusapan din ngayon, ito ang small chest muscle. Ito ang nagpapalipat ng ating mga balikat at braso sa harap at ang trapezius muscles. Ang grupo ng trapezius muscles dahil kadalasan kailangan nating tumingin pababa. Nagiging maikli sila. Nagiging sanay sila sa posisyong ito. Ibig sabihin, ang posisyong ito mismo, ito ang nagfo-form ng isang particular na posture. Ibig sabihin, ang mga kalamnan ay nag-a-adjust sa posture na iyon, ang posture na kadalasan mong ginagamit. Na ginagamit mo kadalasan.
Ganun pa man, ang pinakainteresanteng bagay ay karaniwan, hindi ang mga kalamnang ito ang sumasakit. Ang sumasakit ay yung mga kalamnan na hindi masyado nakakakuha ng sapat na ehersisyo. At ngayon, pag-usapan natin ito tungkol sa itaas na bahagi na ito. Dahil sa matagal na pagkakatayo sa isang posisyon, ang mga nagtatrabahong joint ay gagamitan natin ng ibang kulay. Lalagyan natin ito ng tanda na hindi kailangan, at ang mga binti at hindi karaniwang nagsisimula sa posisyong ito. Ang mga kalamnan ng leeg ay dapat na nabebend, maliban sa isa na palaging nasa isang stretched na posisyon sa pagitan ng mga shoulder blade. Ang mga kalamnan ay napapagod sa chest, departamento ng spine, at ngunit mayroon ding lumbar. Ito ay ang mga kalamnan ng lumbar. Ang field ay nagsisimula na masakit sa mga blinkers, nagtatrabaho na sa ibabaw ng gluteal muscles, at sa ganitong partikular na, at ang pinakainteresanteng pagnanais na i-stretch ang mga kalamnan na ito na nakatayo. Ang pag-stretch na ito ay minsang nagdudulot ng ginhawa. Ang matagal na pananatili sa ganitong posture ay nagdudulot ng pagnanais na i-stretch ang mga kalamnan. Halimbawa, i-stretch ang mga kalamnan sa batok. Gusto mong i-stretch ang spine sa pagitan ng mga shoulder blade. Ang mga kalamnan ay nasa ganitong static na tensyon at walang pagnanais na ma-strain, ngunit may pagnanais na sila ay mag-relax. Ngunit ito ay isang maling pagkakamali. Ang pagnanais mula sa iyong hindi nagloloko sa iyo at kailangan mong buksan ang pagkakamali at sa manginginig ako sa pag-overload. At ang unang bagay, ito tayo, ang ladder. Ito ang pangalawa. Ito ang maliit na chest muscle at ang pangatlo, ito ay ang tuwid na kalamnan ng tiyan. Simulan natin sa mga ito. Ang kailangan nating i-stretch sa leeg. Anong mga kalamnan ang kailangan na i-stretch? Ano man ang mangyari ay hindi dapat i-stretch ang mga kalamnan sa batok. Ito ang mga ehersisyo na may tilt ng ulo. Pasulong. Kahit na pansamantalang nagbibigay ng ginhawa sa iyo, mas magandang huwag gamitin ito. Ngunit kung ang iyong trabaho halimbawa ay palaging nasa ganitong posisyon ng ulo mo. Nakita niya ang kanyang halimbawa. May mga bituin doon. Siya ay pinapayagan o pinag-aaralan mo ang mga ibon o anumang ibang aksyon. Lahat ng oras. Tumingin ka sa itaas pagkatapos ay kailangan mong i-stretch ang batok mo kung kadalasan ay nakayuko ang iyong ulo. Kailangan mong lagyan ng load ang mga kalamnan sa likod at i-stretch ang mga kalamnan na nasa harap. Paano ito gawin?
Una, maaari mong i-stretch ang buong harapan ng iyong leeg. Dito ay medyo mai-stretch ito at hindi papatayin ng base ang sensory muscle at fascia ng leeg. Pasulong. Ang mga kalamnang ito na matatagpuan sa pagitan ng lower jaw at hyoid bone, para dito gagawin mo ang ganitong kilos na hindi karaniwang nangyayari sa pang-araw-araw na buhay. Tumingin ka pataas at simulan mo sa subframe. Ang sa iyo ay nai-stretch din pataas, dito at sa baba. Kaunti itong umaabante, gawin mo ang ganitong kilos. Pataas ang baba. Ramdamin mo kung paano nai-stretch ang lahat. Simula rito sa subfloor, halos hanggang dito. At gawin ang ganitong mga kilos. Ibig sabihin, i-stretch at i-relax mo. I-stretch at i-relax. Ang iyong katawan ay papantay pa itaas, sa langit, papunta sa araw, sa buwan, sa mga bituin. At i-relax. Gawin ang ganitong kilos sa isang dinamikong paraan. Gumawa ka ng 3 set na tig-10 ulit. Ito ang unang bagay. Maaari mo ring i-stretch ang lateral surface ng leeg. Ngunit dito ay kailangan na hindi mo i-stretch ang trapezius mo habang ginagawa ito. Kung i-stretch mo ang lateral surface ng iyong leeg, sa paraang ang iyong balikat ay mapupunta sa harap, mas ma-stretch ang trapezius mo at mapapansin mo na mas lalo pang lumalaki ang iyong balikat at mapupunta ito sa harap para pigilan itong mangyari. Kailangan mong ibalik ang iyong balikat sa likod habang nag-i-stretch. Halimbawa, maaari kang gumamit ng isang pulley. Uupo ka dito at hahawakan mo ito. Iikot mo ang iyong kamay at hawakan mo ito, halimbawa, sa kanto ng mesa. Palagi mong ilagay ang balikat mo sa likod at pagdikitin mo ang iyong shoulder blades. Baka kailanganin mong pansamantalang panatilihin ito sa dalawang panig. At sa posisyong ito, simulan mong itilt ang iyong ulo. Humawak ka sa upuan para hindi tumaas ang iyong balikat kasabay ng iyong ulo. I-tilt mo ang iyong ulo at ibinalik mo ulit sa tuwid na posisyon. I-tilt at ibinalik. Sa posisyong ito, mas mai-stretch ang iyong mga trapezius muscle, ang mga kalamnan na nag-aangat ng iyong mga shoulder blade. Kung ilalagay mo ang iyong balikat sa harap, mas mai-stretch ang iyong trapezius at ang iyong balikat ay mas bababa pa dito. Kung ayaw mo, ilagay mo ang iyong balikat pabalik dito. At sa ganitong paraan, ini-stretch mo rin ito sa dinamikong paraan. Bakit sa dinamikong paraan?
Dahil kung higit na 20 taon na ang edad mo at mayroon kang mga kalamnan na umikli, malamang ay mayroon ka ng fibrosis. Nawala na ang elasticity ng iyong mga kalamnan, kaya mas mabuti na hindi ka magsimula ng static na pag-stretch. Simulan mo muna sa dinamikong paraan para makagalaw na ulit fascia mo. Para gumana ng mas mahusay ang connective fluid. Ang mga spikes ay unti-unting mai-stretch sa pagitan ng fascia. Or ito ang ating leeg. Pangalawa, ito ang maliliit na kalamnan sa dibdib. Madalas din silang umiikli. Ito ay may kaugnayan sa katotohanan na ginugugol natin ang maraming oras na gumagawa ng mga bagay gamit ang ating mga kamay sa harap. Kaunti lang ang mga tao na gumagawa ng mga bagay gamit ang kanilang mga kamay habang nasa likod. Pareho lang. Kung ang iyong aktibidad ay may kaugnayan sa paggawa ng mga bagay gamit ang iyong mga kamay habang nasa likod. Halimbawa, mayroon kang ganitong uri ng trabaho. Kailangan mong gumawa ng mga bagay gamit ang iyong mga kamay habang nasa likod. Kung gayon, kailangan mong i-stretch ang iyong mga kalamnan sa likod ng iyong mga balikat. Ngunit kung mas maraming ginagawa ang iyong mga kamay habang nasa harap, kailangan mong mas i-stretch ang iyong mga kalamnan sa dibdib. Dito, halimbawa, ginagamit mo ang pinto para sa pag-stretch. Maaari mong i-stretch ang dalawang kalamnan sa parehong oras gamit ang mga libro o ang sulok kung maikli ang mga ito. Simulan mo sa posisyon kung saan ang iyong mga kamay ay nasa ibaba. Dito, kapantay ng iyong mga siko. Ilagay mo ang iyong mga balikat na kapantay ng siko mo. Ang isa ay sa likod at ang isa ay sa harap. Dito, subukan mong ilagay ang iyong mga balikat sa likod hanggat maaari. Bahagyang tumungo rin ng kaunti sa harap. Pagdikitin ang mga balikat sa likod at ibalik muli. Gawin ang kilos na ito sa isang dinamikong paraan. Gawin ito ng 10 beses na isang paa ay nasa harap. 10 beses naman na ang kabilang paa ang nasa harap. Kung talagang hindi mo kayang gawin sa posisyong ito, pwede mong itaas ang siko mo hanggang sa maging kapantay ng balikat at gawin ang parehong kilos sa isang dinamikong paraan. I-stretch mo ang na-stretch na kalamnan at i-relax ito. I-stretch ang muscle at pagkatapos ay i-relax. At ang ikatlong posisyon, kung matagal mo nang ginagawa ang ehersisyong ito, itaas mo ang siko mo hanggang sa maging kapantay ng iyong tainga o mata at i-stretch ito sa tatlong posisyon. Sa kabuuan, maaari mong i-stretch ang kamay pababa, itaas ang siko hanggang sa maging kapantay ng balikat, at itaas ang siko hanggang sa maging kapantay ng tainga o mata. Sa tatlong posisyong ito, maaari mong i-stretch ang kalamnan sa dibdib. At ang ikatlo, ito ang parte ng ating straight muscle ng abdomen na karaniwang umiikli rin.
At dahil dito, nagsisimula ang ibabang parte ng tiyan na lumawak. Merong ilang mga option dito. Ito ay nangyayari kapag ang chest cell ay ganito. Lumilipat ito dito. Bukod sa ang kalamnan mismo ay maikli, pinipigilan din nito ang mga kalamnan ng spine na gumana ng maayos. Pinipigilan nito ang spine na maging tuwid upang alisin ang pag-ikli. Ang unang ehersisyo ay humiga ka ng padapa sa ganitong paraan na may GI sa siko. Sa iyong siko at sa ganitong posisyon, tumingin ka sa harap, halimbawa sa bintana o sa iyong telepono. Mas mainam na tumingin ka sa pirata o direkta sa iyong telepono. Dumapa para hindi mo mapalampas ang anumang mahalagang bagay at sa posisyong ito, ang upper straight abdominal muscle ay mai-stretch. Magpahinga lang. Ito ang unang hanay at ang ikalawang option, maaari mong gamitin ang bola mismo. Ang straight abdominal muscle sa lugar kung saan ito nakakabit direkta sa mga tadyang. Dito, para rito, kumuha ka ng bola. Maaari kang gumamit ng tennis ball para sa simula. Isang bagay na medyo malambot. Mas matigas ito at direktang imasahe ito. Ito ang mga lugar kung saan nakakabit ang mga straight abdominal muscle sa mga kalamnan. Dito, dito, at dito. Sa mga lugar na ito, maaari mong suriin muna gamit ang iyong mga kamay. Makikita mo rito ang masasakit na bahagi kung saan natatapos ang iyong dibdib na kalamnan. Sa ilalim mismo nito ay ang straight abdominal muscle o kung ano ang natira. Ang maliit na manipis na buhok maaaring may mga ganito. Ngunit sapat upang sila'y masuri ng kamay. Una, gamit ang iyong mga daliri, hanapin mo ang lahat ng mga masakit na bahagi. Ang pagkatapos ay maaari mo ring subukan ang parehong bagay sa pamamagitan ng pader. Okay, duwan ng pader na nasa pagitan ng mga pader. Nag-umpisa ka at ito ang mga kailangan mong gawin sa mga lugar na ito. Ilagay ang bola rito at dito kung sobrang sakit na. Simpleng diinan lang o kung hindi gaano kasakit ang pakiramdam. Kaya ganito ang dapat gawin at direkta sa lahat ng buto. Pagkatapos nito ay mararamdaman mong may pinagkaiba sa kung ano ang meron ka hanggang sa bukid. Itaas na bahagi ng katawan. Kami mismo ang nag-ayos na ngayon kung mayroong nais malaman tungkol sa kung ano ang gagawin natin. Sa kung ano ang nasa ibaba ng ating baywang, isulat kung gusto ninyong malaman ang tungkol dito sa mga komento. Kaya, mag-like tayo, mag-iwan ng mga komento, maglaro ng sports, at tulungan ang mga magulang. Hanggang sa mga susunod na pagkikita.